So yun mga lods, natanggalan ko na siya lahat ng puwit o lubot. Yan. Hugasan naman natin mga lods. So yun mga lods, hugasan muna natin siya ng hugas na hugas kasi meron niya mga putik o lapok. Tawagin dito. Tapos mga lods, ito ay ating isi-shake-shake. Yung mga lods yung tinatanggal oh. Baka makain, makain yun. Delikado mo malunok. Nakakasugat ng bituka yan. Ayan mga lods oh. Tapos yan tinatanggal. Tapos hugasan ko natin mga lods. Hanggang sa luminaw yung tubig mga lods. Yan. Ganyan mga lods, na malinis na. Okay na. Pagkatapos mga lods, takpan natin. Tapos ating para matanggal pa yung mga lumot-lumot mga lods. Pagkatapos mga lods ay hugasan ulit natin. Hmm. Para tanggal na tanggal yung mga putik niya. At saka yung mga matatalim na shell. Ah, linis na malinis na mga lods. Hmm. Ganyan lang yung paglinis ng suso sa dagat na tinatawag na dalo-dalo. Tapos mga lods nga pala, himayin na rin natin yung ating pako. Hmm. Pako. Himayin lang natin ng ganyan mga lods, yung ating pako. Shoutout nga pala sa binilihan ko ng pako. Hmm, ganyan lang. Pwede naman mga lods na ano, gayatin na lang para mabilis. Gamitin natin ng kutsilyo. Hmm, mga lods, ganito lang oh. Para mabilis maghimay. Hmm. Diba mga lods, mabilis lang. Kasi ito yung pako sa ilog. Ano lang ito, malambot lang. Hindi pareho ng pako dun sa kalubihan o sa kanyugan. Malalaki. Medyo maka matigas yun. Ito mga lods, malambot lang to. Pako sa salog o sa ilog. Sarap nga ito mga lods, ano? Salad. Tikim na ba kayo nito ng salad? Hmm. Ganyan lang mga lods, oh. Dali lang. Hindi ka na matatagalan mag himay. Hmm. Yan, tapos mga lods.
At yun na nga mga lods, pigain na natin yung ating nyog. Bali, isang pirasong nyog lang yung gagamitin natin kasi konti lang naman yung pako natin. Kaya isang pirasong nyog lang yung gagamitin natin mga lods. Yan, bali, dalawang piga yung gagawin natin. Hmm. Hmm. Medyo mahanda, madulas yung ating lamesa. So yun mga lods, ito yung ating pangalawang gata, pangalawang piga. Lagyan natin siya ng asin. Bali, meron niyang mga rekado, sibuyas, bawang at paminta. Mayroon na rin luya. Salang na natin mga lods. So yun mga lods, salang na natin sa ating mahiwagang kalan. Ilagay na natin mga lods yung ating gulay na pako sa ating mga rekado. Tapos ay ating halu-haluin ng konti mga lods. Inuna ko yung pako kasi madali lang maluto yung ating uh, tagunason. O yung ating tinatawag dito sa Bicol na dalo-dalo o susong dagat mga lods. So, nakukuha dun sa ano, sa kalagitnaan ng mga bakawan. Ayan. Ito siya mga lods. Oh. Yun yung ating dalo-dalo. Yan mga lods. Lagay na natin yung ating magic. Ilagay na natin yung ating dalo-dalo mga lods. Yun, oh. Dalo-dalo at saka pako. Yun oh. Luloy na natin mga lods. Solve na naman ang ating pananghalian. Sarap sana tangkuka, kaya lang no, malabo pa yung tubig ng ilog, hindi tayo makakuha ng tangkuka. So yun, dahil kumukulo na mga lods, ilagay na natin yung ating kakanggata. Yun oh. Wow! Mm, sarap mga lods. Bale, hindi na natin siya tatakpan mga lods para mas masarap yung lasa nating ginataang dalo-dalo na may pako. Mga lods, kain tayo ng tanghalian. So mga lods, lagay natin ating siling pangsigang na apat na piraso mga lods. So mga lods, luto na yung ating ginataang dalo-dalo na may pako mga lods. Kain tayo ng tanghalian. Thank you for watching mga lods.